Sa loob ng bahay ni Hazel, halos gabi-gabing nagnanaginip itong si Manuel. Nagpaparamdam sa kanya itong si Jessica. Tila ba may gustong sabihin, kaya hindi na siya mapanatag. Nagpatulong na nga siya sa kanyang mga anak na mahanap ng isang psychic nang sa ganun makausap niya ang kaluluwa nga nitong si Jessica. Bantay sarado man ni Hazel ang kanyang asawa dahil inutusan pa talaga niya si Alice na bantayan ito habang siya ay nagtatrabaho.
Bantay
Hindi kasi siya nagtitiwala, batid niyang ano ang mangyari ay ayaw niya na maisahan siya nitong si Manuel. Kaya naman si Alice ay pinabantay niya. Wala ding nagawa si Alice matapos ngang hilain na nga ni Manuel ang naturang psychic para malaman na talaga kung ano nga bang ang nais iparating nitong si Jessica. Unti-unting natuklasan na nga ni Manuel ang katotohanan kung saan hindi na rin siya nagulat sapagkat alam na alam gamit nga ang katawan nga nitong si Tracy. Alam niya ang ginagawa nila tuwing bago matutulog at kung ano ang mga favorite na pagkain ay alam na alam niya. Kaya naman hindi na siya nagtataka na yun na nga ang kaluluwa nga nitong si Jessica na nasa katawan nga nitong si Tracy. Gulat na gulat at tila hindi na makagalaw itong si Alice dahil kapag nalantad na nga ang katotohanan, maging siya ay damay din dahil kasabwat siya nitong si Hazel. Ikinagulat pa nga ni Manuel matapos ngang paulit-ulit na sabihin nga nitong si Jessica na kung ano man ang kanyang matutuklasan na katotohanan, sana ay hindi magbabago ang uh, relasyon nila bilang mag-ama. Sana ay mahal pa rin niya itong si Jessica. Ngunit ng mga time na nga nasasabihin na nga ni Jessica ang katotohanan, bigla na lamang uh, pinutol nga nitong si Alice dahil sa takot niya na malantad na nga ang katotohanan. Ginambala ni Alice ang naturang sesyon at saka bigla na lamang niyang kinaladkad si Tracy at sinabihan si Manuel na huwag pa magpapaniwala dito kay Tracy sapagkat pinagluloko lamang siya nito kung ano noon lang ang sinasabi ni Tracy.